Eto, almost done na. Tingnan nyo, oh, andito. Oh. Almost done na yan. Ito. Yan. Dito ako sa labahan, habang naglalaba yon, washing machine, daming kalat. <laughs> Ito yung ilalagay ko dito, ang daming kalat. Yan. Ito, lalagyan na natin ito. Yan. Almost done na. Ito yung tornilyo. Ito, tornilyo natin to. Yan. Ups. Ito na yung tornilyo. Ipasok na natin. Yan. Ano yan? Lagyan natin to para tumibay. Dito sa sulok. Ayan. Dito sa sulok. Ayan. Doon sa kanto. Ayan, diyan. Teka lang. Teka lang. Yun. Doon, pampatibay kasi siya. Yan. Mali. Natin itong triangle para doon sa kantohan. Para matibay. Ayan. Ako lang mag-isa naglalagay. <laughs> Ang gumawa. Kaya naman. Ay, ayan. Wait lang.
Proteksyon pang buong katawan. Kaya we switch to Centrum
Ala. Ito kasi may nakaano eh. Lalagyan muna natin yung mga butas ng ito. Tapos, mamaya na lang siya ihihigpitan. Yan. Lalagyan na mamaya hihigpitan. Ito pa yung isang butas. Ito kasi yung triangle, papaganon yun. Yung nilagay natin. Yan. Tapos, ito, ilalagay natin dito sa likod. Dito. Ayan. Dito. Ito na ba yun? Hindi makita, hindi makita. Ayan. Dito. Ayan. Dito ko ginawa ito sa ano eh. Sa aming bodega. Makalat. Ayan. Tapos saka natin yan hihigpitan dito. Gamit itong screw. Ito. Ito. Ayan. Iikot yan. Iikot. Ito. Pero mahigpit na. Nahigpitan ko na kasi kanina.
Yan. Yan, naka-ready na yung pagkakabitan. Ito. Yan. Yan. Ito. Lalagay uli natin ito. Yan. Doon sa kanto. Up! Laglag. Ayan. Nakalagay na. Lalagyan naman ito. Ito naman ang ilalagay. Doon. Doon. Isusuot natin doon. Okay, done na. Done na yung aking 5 layers na ito, rack. Steel racks. Yan. Para dyan sa mga kalat. Yan. 2 days ko rin niya kinabit kasi busy naman ako, hindi ko masyadong natutukan yan. Ayan, ayan. Sample ng mga ano, kulang pa ang paglalagay. Para hindi anayin yung iba.